Dong! Nakakaperwisyo to bata! Ay! Perwisyo, perwisyo! Dili ka balo! Magsalita ng Tagalog! Mali, hindi yan. Papa mo, motorsiklo yan.
Hindi papa niya.
Ay!
Tanaw, tanaw dire biya.
Mga helicopter. Hallelujah.
Oh.
Ano si Papa? Pilon ko daw.
Ali, dire.
O ali, dali apil dire.
Nang away yun sila. Ah, batang, batang Quiapo ako. Siya, batang nineties na babae.
Hmm, videohan mo ko, hawakan.
Joke lang, batang eighties yung babae.
Hmm, hawakan mo na.
Yung batang nineties, ba- lalaki.
Ayusin mo na hindi mag hindi mo kurog.
Cute ni mama, oh.
Kita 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 ko ha.
Kita nga ang kulit mo.
Lambitin ako.
Oo, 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 oo. Dak ng puwet mo eh.
Lambitin tayo para maraming views na ano, million views.
Wag. Ay.
Ali ka, Jap. Wala man kaawaya, Jap. Ali ka, Jap. Wala man ka giaway.
Nang-away. Ma, nang-away kasi sila.
Di kumbayot. Ana, kumbayot ang duha.
Ma, nang, ma, nang, ma, nang-away sila.
Ganon, Jap, oh.
Nang-away yan sila.
Wap! Videoan mo ko yan.
Para, nununuin ka talaga ng duwende.
Oh, biyakin na.
Ako na, sakit ng paa ko. Ikaw talaga eh.
Oh, sige, akyat.
Jack, dili. Mahulog ako.
Dinha ka, Jack.
Mahulog pa ako sa'yo eh. Madisgrasya pa ako sa'yo. Tang. Tanggal tsinelas.